Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Dito kami ngayon sa Barangay Mabuli. Dalawin namin si Tatay Pording. Sa mga nakaraang taon, kung napanood ninyo, si Bro Tata po ang nagpagawa sa kanyang Kubo at uh, binabalik-balikan ni Bro Tata kada buwan dahil mayroon pong nakalaan na kunting pondo. So kada buwan po balikan ni Bro Tata. At sa ngayon, mayroong nag-abot sa akin para kay Tatay Pording. Ito lang muna ang ibigay namin sa kanya sa ngayon. Sa ngayon, medyo sira na po yung bahay ni Tatay Pording dahil sa nakaraang malakas na hangin at sa nadagdagan pa ng lindol. Uh, may balak kaming ayusin. Saka na siguro kapag uh, normal na ang panahon, wala nang aftershock. So ngayon po ay eh, mahirapan tayo, patuloy ang aftershock. Sige lang, uh, abangan lang ninyo. Hello guys, uh, ngayon po ay dinalaw natin si Tatay Pording dito.
Hmm.
Tay! Tay!
Hmm.
Ablihe!
Ay.
Si Tatay Pording dito lang sa kanyang kubo.
Ay.
Pare. Kumusta naman ka?
Wala gyapon.
Hmm?
Wala gyapon.
Kumusta? Yan guys, si Tatay Pording.
Kumusta? Hmm.
Kumusta imong konsumo?
Ah, napa may suso ko.
Napa?
Hmm.
Mm. Nag nagunsa man ka na higda-higda ka?
Higda-higda ko.
Sudan mo?
Wa lagi.
Wa kay sudan?
Hmm.
Mm, naa may ihatag nimo ha?
Hmm.
Niduaw mi diri kaila pa kare.
Ah.
Si Tata.
Ha?
Kaila kang Bro Tata?
Ah, limot man ko eh.
Katong ni are dire, katong ni are dire ba? Sig are dire.
Ah, ah.
Mm. Mm.
Wa nalimot na ko eh.
Naa may hatag nimo ha?
Oo.
Mm, sige ka bro. Naa may hatag nimo dugang konsumo.
Hmm.
Inya kuan pod naapoy para sudan. Ha? Mm.
So, mayroon tayong bigas, tay, saka itong groceries.
Hmm.
Ha?
Sige.
Oo, natay groceries. Mamaya na lang, no? Naa siya ma mga gamit-gamit.
Oo. Hmm.
Oo. Siya nasa ko ihatag nimong gamay kwarta.
Oo.
May palit-palit, ha?
Oo.
Oo.
Cool.
Mm.
Pagkabista na ba?
Palitin niya na sa isda. Ha? Ha? Palit na kag isda, ha?
Palita ako kay naghitad gahapon ang iyang bungbong okay.
Oh.
Lagi. Oo. So, naa kay kwarta pod.
Oh, na di di may na may suroy dinhi pero ah ah ni oh mopalit man sa kog ni suroy pero ang kadaot.
Mm, sig na mo suroy, palit lang pod. Mm, kaya ang pila man eh.
Ha?
Pila man eh.
War ba ko ka kuan ni pila ni?
Mm.
Gahapon sige didi palitan lang.
Pila na? one hundred.
one hundred?
Mm. Uh, palit lang kag isda niya ha, napa? Mm. Mm. Napa ah.
Hmm.
Mm. Napa? <laughs> Mm. Napa one hundred. Uh, daghan na kag kwarta. Kay groceries, naa po kay bugas, malungag-lungag dugang.
Oh. Hmm.
Napa man kay bugas diha, so nadungagan.
Ano pa? Hmm.
Ha?
Ano pa mabugas ako?
Oo. So kini kape, naay kape ha?
May kape?
Mm. Naay kape. Naa poy dilata, bisag ganahan ka, may naay noodles, naay biscuits ha?
Kamay? O may kamay?
Oo.
Oo.
Naa. Naa ni kamay.
Kamay na kamay.
Oo. Og naa poy biscuits ha?
Oh.
Oo.
<coughs> Oh, sige.
Nya sige ha. Ay, ayo ayo amping ka dere.
Uh, ah, mga ko mga ko daghang salamat na na, na naabot ni na, naabot mo niya nakadamog grasya.
Oo. Salamat ha pirmi sa Ginoo ha.
Oh, salamat sa Ginoo.
Oo. Salamat sa ni Sir Danilo.
Ah, oh.
Salamat Sir Danilo sa Polomolok. Yan. Sige tay ha.
Oh, sige.
Amping ka dere nya kung naay mo suroy isda, palit lang kag isda.
Oh, oh, oh.
Ha? Oo. Sige.
Palit ko.
Oo.
Pababaya na siya.
Ha?
Pababaya.
Mm. Sige tay ha.
Oh, sige.
Bye-bye na.
Bye-bye, tay!
Oh, bye-bye. Na.
Na bye-bye.
Bye-bye.
Ano eh, amo na ni yung aga, tunggos. Ako man po na sa utan.
Oo. Ikaw lang asa yung dapat inyong balay?
Ada.
Oo.
Gapon, usay, masuko mas ko ah. Ingko, sama na kay tubig. Ay, hindi dayon ako. Wa ko'y tubig day.
Oo.
Kay kung suko-suko eh, kay di na magkakakuan. Himo.
Pagkuani lang po ninyo kay silingar po ninyo diri.
Mao lagi.
Luoy man sad.
May tatong napay anak des dool kay nay makakuan.
Wala lagi. Mao lang amo lang pong gi gipa duo sa among sponsor. Mao na lang po na dili kay siya makuan og pamugas.
Mo na sabi-sabinan diha. Kuan.
Oo. Oo. Sige ha.
Ah.
Ninduo ra mi diri kay
Ugso?
Saksako.
<laughs> Grabe daghan na dumagan pa gid ron.
Over. Hmm.
Mm.
Kaloy an pud eh.
Mm.